Alerto sa lahat ng ating mga senior citizens. Kung ikaw ay anim na pung taong gulang pataas, ang balitang ito ay para sa'yo. Malapit na ang distribusyon ng isa Universal Pension ngayong Oktubre. Isang benepisyo na layuning tulungan ang bawat senior citizen sa kanilang pangaraw-araw na pangangailangan. Ito ay opisyal na update mula sa D S W D at N C S C, kaya makakatiyak ka na ito ay lehitimo at talagang para sa'yo. Maraming senior citizens ang matagal nang naghihintay sa benepisyong ito at ngayon ay panahon na para makuha ang karapat-dapat na tulong mula sa pamahalaan. Kung hindi mo pa alam, ang Universal Pension ay isang espesyal na programa na naglalayong magbigay ng tulong pinansyal sa bawat senior citizen, lalo na sa mga may mababang kita o walang regular na pensyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa Universal Pension mula sa eligibility hanggang sa schedule ng pagbabayad at kung paano maiiwasan ang anumang problema sa pag-claim. Hindi lang ito basta pera, ito ay suporta na makakatulong sa araw-araw na pangangailangan ng ating mga nakatatanda. Ang D S W D at N C S C ay naglaan ng malinaw na proseso upang matiyak na lahat ng kwalipikadong senior citizens ay makakatanggap ng kanilang benepisyo sa tamang oras. Higit pa rito, tatalakayin din natin ang mga mahahalagang tips para sa mga senior upang hindi maantala ang kanilang pensyon at kung ano ang mga hakbang na dapat gawin kung may problema sa pagkiklaim. Inang Universal Pension ay bahagi ng programa ng pamahalaan para matulungan ang mga senior citizens na may mababang kita o walang sapat na pensyon. Ang bawat kwalipikadong senior citizen ay makakatanggap ng isang daan bilang isang beses na tulong para sa buwan ng Oktubre. Ito ay karagdagang tulong sa mga regular na benepisyo na natatanggap ng mga senior tulad ng social pension o iba pang ayuda mula sa lokal na pamahalaan. Mahalaga na alam ng bawat senior citizen kung kailan at paano makukuha ang kanilang benepisyo upang maiwasan ang kalituhan at pagkakaantala. Sa katunayan, maraming senior citizens ang nagkakaroon ng kabawing malapit na ang date ng distribution, kaya nararapat lamang na maging handa at maayos ang kanilang mga dokumento. Para sa mga senior citizens na hindi pa rehistrado o hindi pa nakarehistro sa N C S C, huwag mag-alala. Ang D S W D at N C S C ay nagsasagawa ng verification process upang masiguro na lahat ng karapat-dapat ay mapabilang.
Maaari kang makipag-ugnayan sa pinakamalapit na barangay o sa tanggapan ng D S W D upang malaman ang iyong status. Siguraduhin may dalang valid I D o anumang dokumento na magpapatunay ng iyong edad at pagkakakilanlan bilang senior citizen. Ang mga dokumentong ito ay mahalaga upang maayos na mairehistro at maproseso ang iyong pensyon. Para sa ilan, maaaring mukhang nakakalito ang proseso. Ngunit sa tamang impormasyon at gabay, madali lang itong masundan. Mahalagang tandaan na ang Universal Pension ay para sa lahat ng senior citizens na nakatala sa N C S C, kaya ang bawat isa ay may karapatang makatanggap nito. Hindi ito nakadepende sa laki ng kita o estado ng kalusugan hangga't ikaw ay kwalipikado at nakarehistro ang benepisyo ay para sa iyo. Ang mga ahensya ng pamahalaan ay nagsusumikap na maging transparent sa proseso upang maiwasan ang mga abala at problema sa pag-distribute ng pensyon. Sa katunayan, ang D S W D at N C S C ay patuloy na nag-i-improve ng kanilang sistema upang mas mabilis at mas maayos ang distribusyon. Ngayong Oktubre, maraming senior citizens ang aasahan na makakatanggap ng anim na ang pera ay maaaring maipadala sa pamamagitan ng iba't ibang channels na inihanda ng D S W D tulad ng direct cash, pick up sa mga piling payment centers, remittance centers, o diretso sa bangko kung nakalink ang account. Mahalaga na alamin mo kung saan mo makukuha ang iyong benepisyo upang maging handa at maiwasan ang anumang pagkaantala. Para sa mga senior na may mga pamilya o caregivers, makakatulong na may kasama sa pagkuha ng pensyon upang mas maging maayos at mabilis ang proseso. Isa sa mga karaniwang tanong ng ating mga senior citizens ay kung paano malalaman ang schedule ng kanilang pensyon. Ang D S W D at N C S C ay nagbigay ng malinaw na listahan ng mga petsa at lugar kung saan maaaring kunin ang benepisyo. Maaari kang makipag-ugnayan sa lokal na barangay hall upang makuha ang eksaktong oras at lokasyon ng distribusyon sa iyong lugar. At true ay for matiyak na walang senior citizen ang maiiwan at lahat ay makakatanggap ng karampatang tulong. Bukod dito, ang pakikipag-ugnayan sa barangay ay makakatulong din sa pag-update ng iyong impormasyon sa system ng N C S C upang sa mga susunod na pagkakataon, mas madali na lang ang pag-claim ng benepisyo. Bukod sa schedule, may ilang importanteng pagbabago at adjustments na ipinatupad sa Universal Pension. Ang pangunahing layunin ng mga pagbabago ay mas mapabilis ang proseso, mas maging maayos ang distribusyon, and masiguro na lahat ng karapat-dapat ay makakatanggap ng kanilang benepisyo. Halimbawa, may mga bagong guidelines sa verification ng eligibility at may mga updated na listahan ng mga senior citizens na makakatanggap ng pensyon.
Ang mga hakbang na ito ay ginawa upang maiwasan ang anumang pagkaantala o problema sa distribusyon ng pera. Para sa ilan na natatakot sa pagbabago, mahalagang tandaan na ito ay para sa mas maayos at mas ligtas na proseso. Ang benepisyong ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito rin ay simbolo ng suporta ng pamahalaan sa mga senior citizens na nagbibigay halaga sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Para sa maraming senior citizens, ang I M N A T O ay malaking tulong sa pangaraw-araw na gastusin tulad ng gamot, pagkain at iba pang pangailangan sa bahay. Ang Universal Pension ay bahagi ng mas malawak na programa ng pamahalaan na layuning masiguro na ang bawat senior citizen ay may sapat na proteksyon at suporta sa kanilang pagtanda. Ang bawat isa ay may karapatang maramdaman na sila ay pinapahalagahan at hindi nakakaligtaan. Para sa mga senior citizens na nakakaranas ng kahirapan, ang benepisyong ito ay malaking tulong upang mapagaan ang kanilang buhay. Mahalaga rin na ipaalam sa iba pang senior citizens ang tungkol sa universal pension upang mas maraming tao ang makinabang. Maaari ring magtulungan ang mga barangay, pamilya, at komunidad upang masiguradong walang senior citizen ang maiiwan. Ang pagtutulungan ng bawat isa ay susi upang maging maayos at matagumpay ang distribusyon ng pensyon. Sa katunayan, maraming barangay ang nag-organisa ng orientation at information drive para sa mga senior upang mas malinaw ang proseso and mairesituhan sa petsa at paraan ng pag-claim. Marami ring senior citizens ang nagtataka kung maaaring ipasa ang kanilang pensyon sa iba o kung maaaring gamitin sa iba pang layunin. Ang sagot ay oo. Maaari mo itong gamitin ayon sa iyong pangangailangan, ngunit pinakamainam na planuhin kung paano gagamitin ang pera upang mas makapagbigay ito ng tulong sa iyong pangaraw-araw na gastusin para sa ilan na may mahahabang listahan ng pangangailangan. Ang ika-anim ay maaaring hindi sapat para sa buong buwan, ngunit makakatulong ito bilang dagdag na suporta at makakapagbigay ng ginhawa sa mga pangunahing pangangailangan. Mahalaga rin na pag-usapan natin ang seguridad ng pensyon. May ilang senior citizens na nag-aalala sa scam o maling impormasyon. Ang D S W D at N C S C ay nagbigay ng malinaw na gabay upang matiyak na ang pera ay maibigay lamang sa mga kwalipikadong senior citizens.
Huwag kang magbigay ng pera o impormasyon sa sinumang hindi opisyal na ahensya. Siguraduhing direktang makipag-ugnayan sa barangay o opisyal na payment center para sa ligtas at tamang pag-claim ng benepisyo. Ang bawat senior citizen ay may karapatan sa benepisyong ito at ito ay para sa inyong kabutihan. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa lokal na opisina ng D S W D o sa N C S C kung may mga katanungan o kailangan ng tulong sa pag-claim ng inyong pensyon. Ang benepisyong ito ay bahagi ng pangako ng pamahalaan na alagaan ang mga senior citizens at masiguro ang kanilang kaginhawaan sa pagtanda. Ang bawat isa ay dapat magkaroon ng malinaw na impormasyon at access sa benepisyong ito upang hindi maiiwan. Ngayong Oktubre, handa na ang mga senior citizens sa buong bansa para sa anim na isang universal pension. Siguraduhin ikaw ay may kumpletong dokumento, alam ang schedule at handa sa araw ng pag-claim. Ang tamang paghahanda ay makakatulong upang maging mabilis at maayos ang proseso. Kung ikaw ay may pamilya o caregiver, mainam na may kasama sa pagkuha ng pensyon upang mas mabilis at mas ligtas ang proseso. Tandaan, ang universal pension ay hindi lamang pera. Ito ay simbolo ng respeto at suporta sa mga senior citizens. Ito ay para sa inyong kapakanan, para sa inyong kabuhayan, at presyo na mas maginhawang pagtanda. Huwag palampasin ang pagkakataong ito at siguraduhing makuha ang na ato ngayong Oktubre. Ang bawat senior citizen ay may karapatang makatanggap nito at ang pamahalaan ay nagsisiguro na walang maiiwan sa benepisyong ito. Ang mga senior citizens ay mahalagang bahagi ng ating lipunan. Sa kanilang pagtanda, nararapat lamang na sila ay matulungan at mabigyan ng suporta. Ang universal pension ay isang paraan upang ipakita na ang pamahalaan at ang buong komunidad ay nagmamalasakit sa kanilang kalagayan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, pag-aalaga at tamang impormasyon, mas marami pang senior citizens ang makikinabang sa benepisyong ito at magkakaroon ng mas maayos at maginhawang buhay sa kanilang pagtanda. M. Y.